Wala namang nilalagay na restitution, ipipilit nyo para lang hindi sila makover ng program. So ano mangyayari sa batas natin? You will insist on an opinion supplanting the requisites categorically provided by law. Ay, hindi talaga makakapaprocess. So pinipili nyo yung gusto nyo i-process. Paano natin, sila lamang ang nakapag-identify initially ng 17 congressmen. At doon sa kanilang mga testimony, lumalabas na rin ang pangalan ni Zaldy Co and Martin Romualdez. Ngayon, kung ayaw ninyong bigyan sila ng protection under that law, kaya siguro umayaw na sila sa ICI.
When we look at this, Your Honor, no, we're looking on the ultimate objective, paano yung Estado mananalo at mapapanagot itong mga to. Wala pa pong tapos sa pagpoproseso ng mga nakasalang na nag-a-apply po ng Witness Protection Program. Kasi kaakibat po sa pag-aaral na to,
No, you are not consistent from the beginning. Huwag mo sasabihin yung to be consistent.
Okay. Opo.
There is no consistency here.
Sige po.
Magkano ang gusto nyong restitute nila in the first place?
Okay. Wala pa po sa estado na ganon.
So mga tweet, hindi mapoprocess talaga yan.
Okay. Yung Opo.
Before you do that, you have to proceed with the process.
Yes, opo.
So paano siya mapoprocess kung ipipilit po na mag-restitute muna? For example, ano i-restitute niya? How much? Sino magkukompute? How can it be done? Sino ang magsasabi na ganito ang dapat niyang i-restitute? Meron na bang ano? Meron na bang pronouncement? We are in the process of asking their help to identify yung mastermind.
Opo.
It cannot be done easily. Kaya nga natin ginamit ang batas na to to help the state. Ngayon, kung kayo po pala ay mag-prescribe ng isa pang requirement which is not in the law, I cannot believe this.
5 po says that before a person is provided protection under this act, he shall first execute a memorandum of agreement which shall set forth his responsibilities, including the following.
Ano nga, basahin mo. Okay?
So kasama po dun sa mga obligations.
Oh, ano nga? Ano nga? Ano nga? Ano nga?
Ito po, to comply with legal obligations and civil judgments. So doon sa civil judgments po, this refers po to the civil obligation pertaining to the crime.
May civil judgment?
No. We are saying legal obligations.
Did they admit to you na sila ay nangulimbat ng ganito karaming pera? I have to explain myself. Ha?
Opo.
Hindi ko dinidepensa ng mga tao ngayon.
Opo.
Ginawa ko lamang yon doon sa nalalaman ko na ma-identify natin ang pinaka-mastermind dito. Yun lang, wala nang iba.